Mga ka-Express, ngayong taon hanggang twenty twenty-seven, parang pelikula ang inahanda ng Gilas Pilipinas. Pero hindi ito ordinaryong pelikula, kundi isang matinding sports drama na ang ending sana ay Olympic qualification sa Los Angeles twenty twenty-eight. Ito ay isang kwento ng pagbangon, paghahanda at pagsabak sa pinakamabigat na kalaban ng basketball sa buong mundo. At sa likod ng lahat ng ito, nariyan ang isang veterano at napakatalinong maestro na si Coach Tim Cone. Sa mga ka-Express, hawakan mo na ang upuan mo dahil ang kwento ng pinakamalakas na Gilas team ay magsisimula na. Simula nung umupo bilang head coach si Coach Tim, ramdam na agad ang pagbabago. Hindi lang sa playbook, kundi sa disiplina, cohesion at lalim ng sistema ng Gilas. Alam natin na si Coach Tim ay hindi lang basta-basta naghahanda ng lineup. Hindi siya pumipili ng mga sikat lang o mga high-flying superstars. Mas importante sa kanya ang sistema, kung paano umaandar ang triangle offense na disenyo para sa mga intelligent at team-oriented na players. At higit sa lahat, world-class defense ang kanyang sandata. Kaya nga ang goal niya ngayon ay hindi lang buuin ang best players, kundi ang strongest team na maihahambing sa mga top-tier squad sa buong mundo. Pero bakit nga ba napaka-crucial ng susunod na mga taon para sa Gilas? Well, simple lang mga ka-Express. Ito na ang huling pagkakataon para makabuo ng isang cohesive unit na may chemistry, disiplina at championship mindset bago ang pinakamalaking stage, ang twenty twenty-seven World Cup at ang ultimate dream, ang twenty twenty-eight Los Angeles Olympics. Matagal ng pangarap ng Pilipinas na makabalik sa Olympics at ngayon lang tayo nagkaroon ng realistic na tsansa, pero hindi ito magiging madali. Kaya nga sa simula pa lang ng preparasyon, dadaan muna tayo sa isang napaka-importanteng checkpoint, ang FIBA Asia Cup. Dito natin unang masusukat kung gaano kalakas talaga ang Gilas. Ang ganda ng timing nito dahil parehong teams ang makakalaban natin dito ay siya ring makakaharap natin sa FIBA World Cup Asia Qualifiers. Parang rehearsal ito, pero may bigat. Dahil kung pumalya tayo dito mga ka-Express, siguradong dudurog na naman ang puso ng mga fans. At alam naman natin kung gaano kabigat ng pressure kapag magalit ang sambayan ng basketball fans ng Pilipinas. Lahat ng mga mata nakatutok kay Coach Tim. Lahat ng galaw susuriin at kung magkamali siya, baka masundan pa niya ang kapalaran ni Coach Chot Reyes.
Pero balikan natin ang kahalagahan ng FIBA Asia Cup. Halos forty years na tayong hindi nagcha-champion sa Asia. So isipin mo yon. Huling pagkataon na nasungkit natin ang korona ay noong panahon pa nina Allan Caidic, Samboy Lim at Hector Calma, Asian Basketball Championship pa ang tawag noon. Simula noon, puro second place, third place at minsan nga hindi pa tayo umabot sa semis. Kaya hindi lang ito basta preparasyon, ito ay redemption. Isang matagal ng panalangin na sana, ngayon may sistema na at may direksyon na ang Gilas, makabalik tayo sa tuktok ng Asian basketball. At kung magiging matagumpay ang kampanya sa Asia Cup, may chance na makapag-adjust pa si Coach Tim sa kanyang lineup, rotations at strategies bago ang mas mabigat na hamon, ang World Cup Asia Qualifiers. Kaya nga napakahalaga na hindi natin minamaliit ang bawat laro. Hindi lang ito laban ng Gilas, kundi laban ng buong bansa. Laban ng milyong-milyong Pinoy na patuloy na naniniwala sa kakayahan ng ating koponan. At isa pa sa magandang panahon ngayon ay ang unti-unting bumabalik ang mga overseas-based Pinoy players na may potensyal magdala ng bigat sa team. May mga Fil-foreign players na excited makapaglaro para sa bansa at willing makiisa sa mga long-term program ni Coach Tim. Bukod pa rito, napakaayos ng coordination ng S B P at P B A para mabigyan ng sapat na exposure ang mga national team players sa iba't ibang international tournaments. Isang matibay na indikasyon na seryoso ang buong basketball community sa layunin nating makabalik sa Olympics. Pero hindi lang sa laro umiikot ang kwento ng Gilas, nariyan din ang personal na sakripisyo ng mga manlalaro, ang mga injuries na kailangang lampasan, ang mga training camps na malayo sa pamilya. Maraming hindi nakikita ng publiko, pero sa likod ng bawat possession, bawat pasa at bawat depensa, nariyan ang dugot pawis ng mga taong naniniwalang kaya nating muli ang mundo. Hindi lang ito laban sa Asia, kundi laban sa kasaysayan. At ang bawat hakbang, sa bawat laro, mas lumilinaw ang larawan ng isang strongest Gilas team ever. So ka-Express, kung gusto mo talagang masaksihan ang pagbabalik ng Philippine basketball sa glory days, ngayon ang tamang panahon para sumusuporta. Hindi lang sa panonood, kundi sa pananalig na ang long-term vision ng Gilas ay may patutunguhan. Yes, mahaba pa ang biyahe, marami pang laro ang kailangang pagdaanan, pero kung bawat hakbang ay may direksyon, kung bawat pagkatalo ay may aral, at kung bawat panalo ay may kahulugan, Walang imposible. Ang twenty twenty-eight L A Olympics ay hindi lang pangarap kundi posibleng maging realidad. Ka-Express, sa ilalim ng pamumuno ni Coach Tim, unti-unting hinuhubog ang pinakamatibay na Gilas Pilipinas team sa kasaysayan na ang layunin ay makabalik sa Olympics sa twenty twenty-eight sa Los Angeles. Well, hindi basta mga sikat na manlalaro ang pinipili ni Coach Tim, kundi mga atleta na kayang mag-operate sa kanyang triangle offense at world-class team defense. Ang tagumpay ng koponang ito ay hindi lang nakasalalay sa talento, kundi sa disiplina, chemistry at sistema, mga bagay na kailangang masimulan ng maaga sa mga darating na tournaments. Isa sa mga pinakaimportanteng bahagi ng journey ng Gilas ay ang FIBA Asia Cup. At dito unang masusubukan ang bagong sistema at komposisyon ng team. At mahalaga ito dahil ang mga makakalaban dito ay siya ring makakalaban sa FIBA World Cup Asia Qualifiers. Halos apat na dekada na tayong hindi nagcha-champion sa Asia. Kaya ito na rin ang pagkakataon para bawiin ang mahabang pagkauhaw sa titulo. Isang matinding pagsubok para kay Coach Tim dahil kung mag-fail siya dito, baka ulitin na naman ng mga fans ang mga pagkondena na dinanas ni Coach Chot. Pero kung magiging matagumpay ang Gilas sa Asia Cup, magkaroon si Coach Tim ng pagkakataon na mag-adjust sa lineup bago ang mas mabigat na laban sa World Cup qualifiers. At sa tulong ng P B A, S B P at mga overseas Pinoy talents, mas lumalakas ang tsansang makabuo ng isang cohesive at competitive na national team. Nakakatuwang isipin na kahit may mga hamon, unti-unting bumabalik ang pagkakaisa ng basketball community para suportahan ang isang layunin, ang Olympic return. At eto ang Express Info na kung saan bawat kwento, ginulat ang mundo. And don't forget to like and subscribe.